Akala ko kahapon po, manganganak na ako. Sabi ko sobrang sakit na hanggang umaga pero ang wala pa rin po talaga eh.
Sabi, ang tagal na, 4. Tapos anong date na ngayon?
Opo.
17.
7.
Bali, 13? 13 days ka na nag-labor.
Pagka ano, hanggang madaling
Tagal na. Kailan ba talaga yung pinaka-due date mo?
ngayon po, 17.
Ah, ano to, kamusta yung ano, tatay niyan? Nagparamdam na?
Nung kahapon po, kinokontak ko, sabi po eh nag-a-apply nga daw po ng trabaho. Eh ngayon po, dapat sabi ko pumunta siya. Due date ko na nga po, di pa rin ako nanganganak. Ang hirap po kontakin talaga.
Ayan mga kababayan, at bisitahin natin si Marlan.
Due date niya eh.
Tao po! Lan, ano Lan? Hindi ka pa rin pala nakapanganak.
Hindi pa rin po, pero sobrang baba na.
Oh, kamusta ka? Ang ganda-ganda mo na ngayon ah.
Okay lang. Hinihintay ko na lang talaga po pumutok kasi yung hilab niya isang oras lang po ng isang oras.
Oh.
Eh, ang sabi sa Amante, kapag daw po nag 30 minutes, saka if pumutok na. Eh wala.
Pero ilang araw na Lan?
Nung 4 pa po ako nagle-labor eh.
Tagal na ah.
Opo. Pagka ano, ate, isang oras ng isang oras lang yung pagitan. Tapos pag madaling araw, nawawala na.
Pero sinubukan mong uminom ng gatas Lan, yung may itlog? Try mo yun Lan, gatas na ano, magtimpla ka tapos basagan mo ng itlog. Try mo uminom.
Yung hilaw na itlog at.
Mm. Yung iba, ganun ang ginagawa.
Kaya po masama yun kasi 'di ba pag hilaw, salmonella daw po.
Hindi naman, pero ikaw, depende naman sa'yo kung gusto mo. Basta yung iba kasi, yun lang yung nakikita ko na ginagawa rin nila. Pero depende naman sa'yo kung gusto mo.
Sige. Pupunta nga po sana ako ng Amante mamaya.
Ngayon, kaya pala naka-busy, ano, Marlan.
Opo. Kasi sabi ko, due date kasi po eh. Tapos hindi pa rin parang, hindi pa rin lalabas.
Kasi ang baba na ng tiyan mo, be, oh.
Opo.
Ano yung ano sa'yo, dugo? Dugo na yung lumalabas? O mga parang mga ilim, ganun, puti?
Ano pa lang, sumilim pa lang po. Eh, akala ko kahapon po, manganganak na ako. Sabi ko sobrang sakit na hanggang umaga pero ang wala pa rin po talaga eh.
Sabi, ang tagal na, 4. Tapos anong date na ngayon?
Opo.
17.
7.
Bali, 13? 13 days ka na nag-labor.
Pagka ano, hanggang madaling
Tagal na. Kailan ba talaga yung pinaka-due date mo?
ngayon po, 17.
Ah, ngayon, oh.
Kaya nga pupunta sana ako Amante.
Baka kung hindi yan bukas, Lan. Anak ka na niyan, o kaya ngayong araw.
Papatagtag nga po ako na nagpapatagtag eh.
Maglakad-lakad ka para ano, para hindi ka mahirapan mga anak. Ano na, mababa naman yun.
Nung Oo nga, bilugan na.
Eh, yung ano,
nakaraan nga po, pinagbubuhat ko lang, pinagbubuhat yung mga yan. Sabi ko, opo, eh wala rin.
inayos mo, nag-ayos-ayos kayo yung bahay ni Marlan, oh.
Ganun pa din.
Grabe, no. At yan, ganito po yung itsura ng bahay rin ni Marlan, oh. At ano to, kamusta yung ano, tatay niyan? Nagparamdam na?
Nung kahapon po, kinokontak ko, sabi po eh nag-a-apply nga daw po ng trabaho. Eh ngayon po, dapat sabi ko pumunta siya. Due date ko na nga po, di pa rin ako nanganganak. Ang hirap po kontakin talaga.
Pero hayaan mo na yun, Lan, no? At least may mga tao na kahit papano nagpapabot ng tulong sa'yo. Tulad nito, ma, pasuyo kay Marlan. Lan, oh. Buksan mo to, Lan. Mula to kay Ma'am Oyawa pa to. Yung para sa'yo, baby mo daw yan.
Hala.
Ay, kabayo. <laughs> Sorry, Lan. Sorry, sorry. Oh, wait lang, ma.
Ay, thank you po.
Ano kasi mabigat. Tingnan mo nga, mabasahin mo nga yung sa ano. Tingnan ko. Nasa harap kung para kay Marlan to. Ay, oh. Sa'yo yan parehas, Lan.
Ano
Mula kay Ma'am Oyawa, oh.
Ay, wow.
Open mo. Dalawa yan. Ito yung asawa ko. Tingnan natin kung ano yan. Ay, wow.
Ay, nahulog
Ayan, salamat Ma'am Oyawa ha. At ito ay para sa baby daw ni Marlan.
Oh, ang gaganda.
Wow. Ang ganda. Mga bago.
<chuckles> Hala.
Kailan yan dumating? Kahapon yan dumating, Lan. Grabe lan, mga bago, Lan.
Oo nga po eh.
Oh, diba?
Ang dami naman. Ay, thank you po.
At alam kong panigurado ang gagamitin mo sa baby mo yung mga dati nung anak mo.
Opo.
Oh, ngayon may mga bago si baby mo.
Oh.
Mga puti pa.
Oh, ang puputi, oh.
Mapapalitan ko yung nasa hospital bag ko para maganda.
Oh, tuwan-tuwa si Marlan.
Thank you po.
Oh, ito pala, meron pa, be. Oh, open mo.
Ang dami.
Malaking tulong yan, Ma'am Oyawa, kay Marlan at sa baby niya. Nakita natin sa mukha ni Marlan yung saya.
Ito, oh.
Ano?
Maganda yung ano.
Dahan-dahan, ha.
Puro lang.
Ang galing, no? Mga bago talaga. O, papalitan daw niya yung nasa hospital bag niya para maganda naman yung susuotin ni baby niya.
Opo.
Ano kaya yan? Ano man kaya yan?
Hirap i-open.
Baka ano yan.
Kumot?
Kumot.
Pero
Ako nga yan.
Hirap buksan, ah. Ano yan?
opo, puro tape.
Ano kaya yan?
Ano kaya yan?
Mga ano pa rin.
Nang-curious din tayo kung ano yan, eh, no? Ano ba yan? <laughs> Higaan ata yan, eh.
Oo.
Kumot.
Parang comforter po eh.
Comforter ba?
Parang ano.
Ano ba yan?
Ang laki.
Ano to? Ay, comforter lan. Ano, parang yung pag nahanginan, airbed ba yun?
Comforter nga.
Pag nahanginan, lulobo. Baka biglang umano yan, lumobo yan.
Baka hindi naman.
Ma, baka biglang, oh, sabi na eh.
Ay, oo nga.
Yung pag nahanginan, lalaki yan, be.
Mm. Ay.
Oh, subukan natin. Oh, alalayan mo lang ng ano.
Oo nga, yung air, ano ba yun?
Ang ganda niya.
Airbed, parang gano'n. Ay, hindi. Ano ba yun? Ang dami nating hula.
Higaan po ng baby.
Ay, higaan ng baby. Pinaliit lang.
Wala pa si baby na ganito.
Patingin nga, wala kayong ganyan, Lan?
Wala po.
Tingnan mo nga, Lan. Grabe, ang ganda ng pinadala ni Ma'am Uyawa. The best ka talaga, Ma'am Uyawa Patok.
Ay, ang ganda.
Napakaganda nitong binigay mo.
Ang ganda nga.
Wow, ang ganda!
Ay, wow. Thank you po.
Mapalalaki, mapababae, no, Lan?
Opo.
Di ba hindi mo pa alam gender ng anak mo?
Ganda. Hindi pa po.
Ganda, Ma'am Uyawa. Oh, pasalamatan mo, Lan, si Ma'am Uyawa Patok.
Wala pang... Thank you so much po. Wala pang ganito si baby.
Ganda.
Ang ganda.
Parang bagong ano to ngayon, yung ganyang style ng higaan, no?
Opo.
Kasi kadalasan yung flat lang.
Yung flat lang. Yung sa...
Oh, grabe, oh. Malaking tulong, di ba Marlan, yung mga tao na talagang nagmamalasakit sa mga katulad nyo, no?
Opo. Mm.
At kay Ma'am Uyawa, maraming salamat Ma'am Uyawa, at God bless. At sana lang makapanganak ka na ng maayos, no? Basta mag-iingat lagi, mag-pray, huwag kalimutan si God, at lagi ipagpasalamat yung mga biyayang natatanggap lan, ha?
Opo. Opo. Thank you so much po.
At huwag kang mag-alala, andito lagi ako, kami para sa iyo at sa baby mo, no? Lagi kitang papasyalan, lalo pag nanganak ka na.
Opo. Opo.
At ayan po, maraming salamat po muli mga kababayan sa inyong lahat at sa mga patuloy na tumutulong sa mga tinutulungan namin. Maraming salamat and God bless po muli sa inyo.
Thank you po.